Akala ng marami, kapag may stable job, may sariling bahay at may kotse, ibig sabihin nakaahon ka na at hindi na hirap sa buhay. Pero bakit kahit middle class ka na, parang stuck ka pa rin sa rat race and still living paycheck to paycheck? Parang ganito, sweldo, gastos, utang, repeat. Familiar ba? Grabe bes, parang hamster na ikot ng ikot sa isang wheel. Takbo ka ng takbo, pero sa dulo, nasa parehong lugar ka pa rin. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang seven middle class habits na naging dahilan kung bakit stuck ka sa rat race. Yung habit number three, madalas ginagawa ng O F W at siya rin ang biggest trap. Kaya siguraduhin panoorin hanggang dulo. Middle class habit number one, working for less than your worth. Maraming Pinoy ang nagstay sa trabaho kahit underpaid. Employers often give you the bare minimum raise para lang hindi ka mag-quit. Usually, nasa three percent to four percent lang kada taon. Pero kung i-consider mo ang inflation, halos wala na rin. Kumbaga, sobra ang taas ng presyo ng bigas pero sahod mo hindi sumasabay. Kahit mas experience ka na o mas marami ng responsibilities ang binibigay sa'yo, sweldo mo pang bagito, trabaho mo pang manager. Grabe bes, ikaw na ang pawis na pawis, ikaw pa ang lugi. At pag nagtatanong ka ng increase, sagot ng boss mo, family tayo dito. Aba, kung family tayo, nasaan ang mana ko? Napansin mo rin ba, kapag matagal ka na sa kumpanya, hirap sila ibigay yung hinihingi mong increase. Pero kapag nag-file ka ng resignation, biglang may malaking counter offer. Ibig sabihin lang, kaya pala nila, hindi lang binibigay yung tamang sahod para sa iyo para makatipid. Hindi lang pansin, pero middle class trap ito. Tinatanggap kasi stable naman. Pero comfort zone na walang growth, prison yan. Sa totoo lang, kung lilipat ka ng company, madalas may ten to twenty percent salary increase kaagad. Yun ang tunay na level up. Kung dagdag ten to fifteen thousand per month yan, pwede mo nang ilagay sa investments para makaalis ka sa rat race. Kung halaman ka at hindi ka na nag-grow sa paso, lipat ka sa garden na mas may sunshine at tubig. Sige ka, baka malanta ka dyan. Lipat kung kinakailangan para sa future mo at ng pamilya mo. Middle class habit number two, spending more than you can afford. Isa sa pinakakaraniwang middle class trap, living beyond your means. Classic examples, kotse at bahay dahil status symbol yan ng success sa atin. Kapag may promotion, automatic upgrade. Dati jeep, ngayon S U V. Dati apartment, ngayon subdivision house. Bes, yung sweldo mo twenty-five thousand, car loan fifteen thousand, kotse may bago at astig na rims. Ikaw, butas ang bulsa. Ito ang simple guideline na pwede mong tandaan para hindi ka malunod sa gastos at utang. Car rule, fifteen percent lang dapat ng annual income. Kung fifty thousand ang household income nyo kada buwan, which is six hundred thousand sa isang taon, ibig sabihin dapat seven thousand five hundred lang ang maximum car expenses mo bawat buwan. Kasama na dyan yung monthly hulog, gas, insurance at maintenance. Kaya kung napapatingin ka sa brand new S U V sa thirty thousand hulog kada buwan, lagpas na lagpas na yan. Oo, pwede kang magkakotse, pero dapat swak sa bulsa. Hindi yung kotse ang umuubos sa sahod mo. Kung talagang kailangan mo ng sasakyan ngayon, mas wise kumuha ng used car na kaya mong bayaran in cash o kaya manageable ang monthly repayment. Kaibigan, huwag magpasilaw sa kinang ng brand new car. Mas mahal ang yabang kaysa gasolina. Housing rule, twenty-eight percent lang ng income. Pagdating naman sa bahay, ito ang pinakamahal na purchase mo sa buong buhay mo. Dapat ang mortgage mo ay hanggang twenty percent lang ng income. Sa fifty thousand monthly income, safe limit ay fourteen thousand per month lang para sa bahay. Total debt rule, pinagsama-sama lahat ng utang mo tulad ng car, housing at credit card at iba pa. Dapat hindi lalagpas sa thirty-six percent ng iyong income. Sa fifty thousand pesos monthly income mo, ibig sabihin eighteen thousand lang dapat ang maximum na debt payments mo kada buwan. At tandaan, kung maa-approve ka ni bangko ng malaking loan, hindi ibig sabihin kaya mo na. Ang kaya mo lang yung monthly stress. Kung gusto mo makalaya, huwag gawing basihan ang loan approval. Gawing basihan ang totoong kakayahan mong magbayad at ang future goals mo. Middle class habit number three, padala culture and over-supporting family. O F Ws at breadwinners, madalas guilty dito. Sweldo pa lang, naka-line up ng GCash requests. Nanay, kapatid, pamangkin, pinsan, lahat may ambag sa budget mo. Para kang walking A T M machine, bes. Bawat sahod, withdraw agad. Pero hindi para sa'yo. Don't get me wrong, helping family is noble. Pero kung lahat ng kinikita mo, palabas lang at wala nang natitira para sa sarili mo, forever kang stuck sa rat race. Parang sa eroplano, isuot mo muna oxygen mask mo bago ka tumulong sa iba. Paano ka makakatulong long term kung ikaw mismo wala kang ipon o retirement fund? Baka ikaw pang maging pabigat sa family mo in the future kapag nagkasakit ka. And the worst part, baka hindi ka pa tulungan ng mga taong tinulungan mo kapag ikaw na ang nangangailangan. Solution? Set clear boundaries. Fix a monthly budget for padala, pero siguraduhin may natitira para sa savings at investment mo. Remember, the best gift to your family is your financial stability. Middle class habit number four, only having one income. Another classic middle class trap. Isang income lang ang inaasahan. Kung isang trabaho lang source mo, sobrang risky kapag nagkasakit ka, kung matanggal ka man sa trabaho, o kung magsara man ang kumpanya mo, paano na? Saan ka kukuha ng pera?
Para kang naglalakad sa alambre, walang safety net, konting hangin lang, bagsak agad. O F Ws at professionals madalas guilty dito. Kahit malaki kita, pero kung isang employer lang ang may hawak ng buong financial life mo, delikado. Pandemic layoffs prove this. Kaya huwag sana natin kalimutan yung na-experience natin nung lockdowns dahil sa pandemic. May kakilala ako sa Middle East. Malaki sahod pero walang ibang pinagkakakitaan. Nung na-layoff, umuwi ng Pinas na zero. Balik sa umpisa. Solution? Diversify. Start a side hustle, freelancing, rental apartments, or invest in M P two, mutual funds, or stocks. Hindi kailangan milyon agad. Maliit pero consistent. Safety net na yan. Middle class habit number five, no investment mindset. Maraming middle class workers nakafocus lang sa trabaho at sweldo. Sweldo, tapos gastos. Yung konting matitira ang ilalagay sa savings account. Wala nang iniisip na asset building. Umaasa na lang sa S S S o G S I S pagtanda. My friend, kung alkansya lang inaasahan mo for your retirement, baka wala pang five years, ubos na agad. Baka magbalak ka pa bumalik sa trabaho kahit over sixty-five years old ka na. The truth? Hindi ka yayaman sa savings lang. Kakainin lang yan ng inflation. Kailangan may investments. Kahit maliit, basta consistent. Pwedeng one thousand pesos per month sa Pag-ibig M P two, mutual funds, or index funds. Over time, lalaki yan dahil sa compounding. Yung kapitbahay ko, sabi, "Ben, saka na ako mag-iipon pag marami na akong pera." Aba, ten years later, marami pa rin siyang dahilan. Ipon, wala pa rin. Start now, kahit maliit. The sooner you invest, the more freedom you'll have later. Middle class habit number six, ignoring financial literacy. Isa sa pinakamalaking dahilan bakit stuck ang middle class, kulang sa financial literacy. Updated tayo sa teleserye pero hindi sa basics ng pera. Kabisado mo lahat ng artista pero hindi mo alam ang difference ng asset at liability. Eh di ikaw ang tunay na talo. Without financial literacy, you'll always be trapped. You'll fall for scams, live paycheck to paycheck, and never build wealth. Financial literacy is as important as health, mental, physical. Kung wala kang alam, para kang may wallet na may butas. Kahit gaano kalaki ang kita, tatagas lang. Good news, madali lang matuto. Books, YouTube, seminars, libre pa minsan. Ang sikreto, the more you learn, the better your decisions will be. At syempre, kung seryoso ka talagang maging financial literate, saan ka pa pupunta? Dito na, kaibigan. Subscribe ka na sa ating channel. Dito, sabay-sabay tayong matuto, mag-ipon at payaman. Middle class habit number seven, Doing what everyone else is doing. Finally, doing what everyone else is doing o kaya herd mentality. Dahil lahat ng office mates mo may bagong phone, kailangan meron ka rin. Dahil yung kapitbahay mo nagmotor, bibili ka rin. Akala mo Shopee sale ang buhay? Hindi yan buy one take one. Status-driven spending keeps you stuck instead of building wealth. You're flexing. Remember, wealth is quiet. Debt is loud. Just because everyone's doing it, it doesn't mean na tama yan. Kung lahat stuck sa rat race, tapos ginagaya mo sila, guess what? Stuck ka rin. Live based on your goals, not on other people's flex. Ang tunay na freedom ay yung kapag hindi mo na kailangan makipaghabulan sa iba. Kung guilty ka sa isa o higit pa sa seven habits na to, don't worry. Awareness is the first step. Simulan mo ng paunti-unti ang pagbabago. Middle class ka ngayon, pero mas masarap maging free class. Free sa utang, free sa stress, free sa cycle ng sweldo to sweldo. Yan ang tunay na quest to success. Kaya tanong ko sa'yo, kaibigan, alin sa seven habits na ito ang pinaka-tinamaan ka? At anong babaguhin mo simula ngayon? Comment mo sa baba, baka story mo ang mag-inspire sa ibang tao.